Ito po yung palay ni Tatay Mulawin. Ito naman po yung sa katabi, nakaedad.
Anong punla niya?
The same.
Ganun, isang binhi kami.
Triple 2 din to.
Triple 3 rin yan.
Same. Ito po yon, yung pong katabi. Ito po yung nasa video.
Triple 2, bato lang yan.
<laughs> Ito po yung nasa video last time. Ito po, 2 na lang. Ito po, halos magka-area sila. Magkalaki po sila ng area. Ang nagamit po na pataba dito ay 6.
Samsamay mo isang ano, isang tundos.
Ayan. Samsamin ko isang tundos.
Bilangin mo yung suwi niya na mayroong uhay.
Ito. Yung sa kanya ay may uhay lang.
Bilangin mo. Oh, bilangin mo yung uhay, ilan?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Pero kung ito sumawang hindi ko, lalo
Ilang suwi siya? Bilangin mo yung suwi niya. Para ma-differentiate natin ilan yung may, ilan lang naglaman.
Pito. Ang naglaman lang.
una eh, naiwan eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ay, malaki. Isang dalawang ruler.
Sa 16, ito lang ang merong laman.
Aray, makate.
Ito yung kitatay.
So, eto po, 6 na patabaang na ano sa kabila.
Bilangin mo. Bilangin mo isang tundos, Sara.
Ayan. So, dito tayo.
Bilangin mo isang tundos.
Ito, isa sa pinakamaliit. Yung tundos ay bilangin natin, ano. So, 1.
Bilangin mo suwi.
Ayan. Ito ba may laman? 2. Ito.
Brownie, alas.
3. Ayan. Lahat po ng binibilang ko may laman. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, hiningal na ako, 29, 30, 31, 32, 33. Lahat may laman.
33. Sa isang tundos, lahat may laman, wala siyang bakante.
Lahat may laman yan. Oo. O, ulit.
At tingnan niyo po yung pasyok niya halos.
Ayan. Ang tataba.
Ayan, grabe.
Ayan.
Lumabas lahat ng pasyok, walang supot.
33, maliit pa yung puno na yun.
Ayan. Ito na po siya.
Oh.
Ayan. Medyo mababa yata sa gawin na to. Okay, so, makikita nyo po yung kaibahan.
Eh.
Teka, doon tayo sa gawin doon. Teka. Makate. <laughs> Confidential niya.
Malaki talaga.
Yung ano kasi tayo nangyari dyan, yung kanyang panunuwi ang kinapos.
At saka ano, talaga nabulabog yung lupa.
Maganda rin sana siya, tatay, oh.
Nabulabog yung lupa. Kaya kung nalagyan ko pa pala ng pataba,
Ito po, 2.5 bulto ng pataba.
Wala.
lubog na ako.
Ha? Ang dulo po nito ay
Putulin ko muna. Putol, putol, putol. Pinutol ko muna.
nakapost lang.
Oo, post lang.
Okay.
Alam mo, mas matangkad dito. Ano tay?
Mas matangkad yun.
Pare-parehas.
Hindi.
Ayan na eh, sumemplang na eh.
Ito oh, tingnan mo. Mas matangkad pa dito. Oh. Ayan.
Buti tatay walang mabait.
Uy, picture mo ako rito.
Ala naman.
Video mo ako dito.
Ala naman.
Oh. Bantay, nauuna ka eh. Asa na?
Ayun po.
Mas brownie.
Ah, brownie.
Brownie kaya ito eh, sumisemplang. Sobrang taas.
Sobrang bigat kasi tatay.
Yun nga eh.
Pero itong kabila may laman din sana.
Ay, maganda rin.
Pero tay, ere, ano lang ere ah.
Ah,
Tay, hangin lang ere ah.
hangin lang yan.
Okay.
Walang ano to. Walang ano mang ginamit na ano mang produkto dyan.
Hindi po yan.
Wala.
Taas talaga oh.
Kung nagamitan ko pa pala ng isang pack, baka malubog na ako.
<laughs>
O baka malubog na ako.
Uy, i-continuous mo yung video.
Bakit?
Ha?
Bakit? Sagutin mo, tawag si Tete.
Hindi, ikutin na rin natin. Antit na rin lang tayo.
Opo.
Area.
Napasubo si Carla eh.
<laughs>